Ang nangyari hong, pagsalubong ng bagong taon, abay, nakaapekto ho sa kalidad ng hangin.
Mhm. Kalidad ng hangin, yung polusyon natin mga kapuso.
Oo. Yan.
Paggising mo, 'di ba, ang labo-labo ng paligid mo.
<laughs> Oo.
Oo.
Naghalo yung usok tsaka yung usok ng paputok.
Paputok. <laughs> Ayan.
Yun.
Nasa linya po natin si Engineer Jundi Del Socorro. Siya po ang Chief Air Quality Management Section ng DENR Environmental Management Bureau. Magandang umaga po, Engineer Jundi Del Socorro. Live kayo sa Saksi sa Double B.
Radyo na, TV pa. Good morning.
Magandang umaga ho, Miss Weng and Salvacion and Miss Sir Weng de la Peña, or sabi po is Double Weng po.
Oo. Yes, opo, engineer. Salamat.
Good morning. Happy New Year, sir.
<laughs> Oo.
Ano po ang kalidad ng hangin natin? Sentruhan na lang natin ang Metro Manila para madali.
Baka per city, ano? Paano ba natin yan ihiwa-hiwalay?
Ah, oo. <laughs>
Well, nung New Year celebration ho, New Year's Eve, medyo tumaas ho talaga ang level ng konsentrasyon ng polusyon. So, minimeasure po ng DENR Environmental Management Bureau yung mga pinong alikabok or fine particles tulad ng PM10 at saka PM2.5. So, nung New Year po, o kasagsagan, yung na-observe po namin from 12 midnight hanggang alas 2 ho ng madaling araw, tumaas ho siya hanggang 160% po na mas mataas sa ating guideline values. Like for example, kung 150 po ang guideline values ng PM10 ay inabot po ng 390.
Mhm.
Tapos pagdating naman ho sa PM2.5, ito yung mas mapinsalang fine na particles. Ang guideline values ho ay 35, ay umabot po siya ng 186.
Ibig sabihin, pag nalanghap ho yun,
So yun po yung ating naobserbahang taas ng level.
oo. Engineer, yan ay para bang lumanghap po kayo ng napakaruming hangin. So, napakataas ng ika nga, ng pagdumi ng hangin natin.
Tama po yan. At hindi lang siya madumi, toxic din ho yung hangin na yan.
Mhm.
Dahil ho yung mga nagbibigay ng kulay sa mga firecrackers, ito ho ay may toxic substances.
Oo.
Ito yung mga heavy metal
Ba?
Mhm.
salts na sumasama ho sa mga fine particles, yung mga nagbibigay
Oh.
Karaniwan po, engineer, ilang araw yan bago mawala sa hangin natin?
kulay po.
Yung ganyang klase ng polusyon.
Ang dispersion naman ho ng hangin ay nagdidepende naman ho sa weather o sa panahon.
Mm.
Lalo na kung lumamig, mas dense po ang hangin, mas mataas ang moisture, mas hirap siyang umangat, kaya nagsisettle siya sa ground level.
Mm.
Pero kung mas mainit naman ang panahon, as mabilis siyang umangat. Pero pag umulan naman ho, ay madali naman din siyang nawawash. So itong obserbasyon po natin sa Metro Manila ay scattered ho at sa iba't ibang lugar na may mga maliliit na drizzles and rain showers.
Mhm. Mm.
So may mga lugar ho na na scrub ang pollutants, meron naman hong hindi.
Mm.
O kumbaga malamig lang yung panahon kaya medyo nagsettle ho sa baba.
Mm.
Mm.
Saan po yung...
But in general ho, naobserbahan natin mga 2 oras ho hanggang alas 2 hanggang alas 3, pababa na po siya.
Mm. Okay, Engineer, saan po sa lugar sa Metro Manila, alin lungsod sa Metro Manila ang pinakamarumi ang hangin?
Well, sa ating datos ho, naobserbahan po natin yung mga areas ho, sa Makati po na area
Mm-hmm.
Makati.
ang talagang medyo tumaas ho.
Eh,
Ibig sabihin doon na marami nagpaputok, ganun po ba yun? <laughs>
Maaari hong pati na rin sa mga katabi niyang lugar kasi
mm.
Oo.
ho, nagta-transport din naman ho ang hangin.
Mm-mm.
So maaari rin hong nakatulong yung mga sa tabi niyang lugar.
Oo.
Oh, so kahit pala sa ibang bansa, pag nakakita ho kayo, di ba, sa Amerika, o may mga fireworks display sila na iisa lang, pero matagal, tapos iba-ibang kulay, wala, hindi ibig sabihin malinis ang hangin, no?
Fireworks display. Oo. Mm-mm.
Eh, talagang marumi pa rin kahit pag may fireworks, every time na may fireworks, ano ho?
Mm-mm.
Tama po, yung kulay pong yan ay mapaglinlang dahil mga heavy metals ho ang dahilan niyan at ito ay very toxic.
Oh, aliw na uli ko makita yung, oh, ang ganda ng kulay, iba-iba, di ba?
Oo, palakpak-palakpak pa tayo, yung pala laso na. Gaano po kadelikado yung ganyang klase ng polusyon sa buong paligid, sa paligid natin, Engineer?
Oo, babalik din sa'yo.
Kasi alam natin, masama yan sa kalusugan ng tao eh.
Saka totally nawawala ba yan?
Pero sa kapaligiran po natin.
Oo.
Well, sa kapaligiran din ho, ito hong mga pollutants na to, mapa-fine particles at saka gaseous po, dumadating ang panahon na nagsisettle ho to o bumababa ho siya. At pag ito ay napunta sa ating kalupaan o sa katubigan, ay maaari hong maapektuhan yung mga ecosystem ng ating mga hayop at mga halaman.
Mm.
Mm.
So, yun po ang maaring maging epekto niya sa kapaligiran po.
Mm. So hindi rin nawawala. Kahit umulan man yan, bumagsak man yan, eh may pupuntahan, pupuntahan pa rin yan.
Yeah. Mm. Bumababa at bumababa siya.
Bumabalik pa rin. Oo.
Yes po. Maaari, depende ho sa lakas ng ulan. Maaari ho siyang ma-disperse ho at kung hindi naman at mabagal, maaari ho siyang magstay.
Mm. Okay.
So, at depende rin ho sa klase ng pollutants na nandoon. Kasi may mga pollutants hong mga persistent o matagal na nag-i-stay, meron naman mabilis hong ma-dissolve.
Mm.
So, ito yung nagdidepend ho.
Yun.
At sa firecrackers, iba't iba ho talaga ang mga substances na nandyan.
Alright. Yes.
Okay. Engineer Jundi Del Socorro, salamat po sa naibigay niyo hong impormasyon niyan ngayong umaga sa amin sa Saksi sa Double B, Engineer. And Happy New Year po sa inyo.
Magandang umaga po, Engineer.
Salamat po, Miss Weng and Mr. Weng din po sa inyong palatuntunan at sa ating
Yeah. <laughs> Salamat.
Thank you. Good morning.
tagapagsubaybay.